Nag I love you na. Akala mo, hindi namin malalaman? Muling nabunot na naman ang ating Chinita girl sa pagpasok nito sa Showtime. Simula at Lunes siya ang laging nabibida. KimPau the best na the best. Ikaw ba naman sabihan ng I love you, matutulala ka at magugulat sa pagkalat nito sa social media. Yanig na naman ang nationwide. Ngawa din ang mga haters sa paayuda na ito. Ayon nga sa mga komento, soon, kasalan na. Naalala ko ang sinabi ni Sir Ogie kahapon sa ASAP, palapit na ang kasalan. Ito na, nagsimula na si Daddy Paulo. Naku naku, hindi na maitatago o maitago ni Paulo. Sunod-sunod ang pag-amin. Tumatapang na si introvert. Ayon pa sa isang komento, ganyan pala ma-inlove si Papi. Hindi kasi natin nakikita ang kanyang side niya. Dahil nga palang seryoso at deadma lang. Pero ngayon, malakas na ang loob. Ipinagsisigawan na ang tunay na nararamdaman kay Chinita Girl. Nakaka-proud yung pagbabago, mas naging maganda ang image niya ngayon. Deadma lang sa bashers. Ayon pa sa isang komento, ganyan nga meme, gisahin mo ang anak-anakan mo para naman umamin na sila ni Paulo Avelino. Atat na din kami na malaman ang mga secrets nila. Gusto namin na malaman kung sila na ba talaga. Anong say ninyo sa bagong update na ito? Kilig din ba kayo?